Isang babae. Sa mundong sinakop ng mga lalaking bihasa sa dahas, hindi ng mga prinsesa. Hindi siya nagpahuli. At siya ay apoy sa gitna ng dagat, sumabog sa kasaysayan ng Caribbean bilang isang piratang hindi lang lumaban, kundi sumira sa lahat ng inaasahan ng kanyang panahon. Siya si Anne Bonny. Isang alamat na isinulat ng alon, espada, at kagustuhang maging malaya. Sa bawat kwento, may saysay. Mula sa mga aral ng nakaraan, sa mga kaganapan ng kasalukuyan, hanggang sa mga pangarap para sa hinaharap, lahat ng ito ay may kahulugan. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng kasaysayan, unawain ang mundo ngayon, at silipin ang hinaharap na maaaring magbago sa ating buhay. Halina't sumama sa isang paglalakbay ng pagkatuto at pagtuklas dito sa Saysay. 1697 o marahil 1702. Sa bayan ng Cork, Ireland, isinilang si Anne Bonny. Anak ng isang mayamang abogado na si William Cormac at ng kanyang kasambahay. Isang lihim na pag-iibigan na naging malaking eskandalo sa kanilang lipunan. Upang makalayo sa kahihiyan, tumakas si William kasama ang kanyang anak at kalaguyo. Sa pag-alis nila sa Ireland, iniwan nila ang yaman. At kapalit nito ay bagong simula sa bagong mundo.
Sa Charleston, South Carolina, sinubukan nilang magsimulang muli. Ngunit si Anne, hindi kailanman naging ordinaryo. Bata pa lang, may likas na tapang, may sariling isip, at hindi basta-bastang nagpapasunod. Wala siyang pakialam sa mga pamantayan ng kanyang panahon. Madalas ay nakikipagtagisan siya ng talino at lakas sa mga batang lalaki. Kapag siya'y naapi, hindi siya natatakot lumaban. Marami ang nagsasabing may init ang kanyang ulo at may halong ligaw ang damdamin. Ngunit sa ilalim ng matigas na panlabas, may isinisigaw siyang hindi kayang ikahon: ang kalayaan. Habang siya'y lumalaki, naging mas malakas ang kanyang paninindigan. Laban sa kagustuhan ng kanyang ama, pinili niyang pakasalan si James Bonny. Isang small-time na pirata, isang mahirap ngunit puno ng pangarap. Nagtanan sila patungong Nassau, Bahamas. Sa mata ng marami, ito'y simula ng kabaliwan. Pero para kay Anne, ito'y simula ng tunay na buhay. Doon, sa baybaying puno ng pirata, kilala si John Calico Jack Rackham, isang mapang-akit ngunit matalinong pirata. Sa pagitan ng rum at espada, nagsimula ang kanilang kakaibang ugnayan. Hindi nagtagal, iniwan ni Anne si James Bonny. Mas pinili niya ang buhay na kasama si Jack. Isang buhay na hindi siguradong may kinabukasan, pero siguradong puno ng laban. Ayon sa mga salaysay, mas pinili niyang mapaso sa labanan kaysa magtago sa likod. Kasama ang isa pang babaeng pirata, si Mary Read. Naging inspirasyon sila sa gitna ng lalaking dominado ang dagat. Ang barko nilang Revenge ay naging bangungot ng mga kalakalan. Pero ang tagumpay ay hindi panghabang panahon.
Noong 1720, sinugod sila ng British Navy. Marami sa kanilang tripulante ay natutulog o lasing. Habang ang karamihan ay sumuko, sina Anne at Mary ay nanatiling lumalaban hanggang sa huli. Hinuli sila at hinatulan ng kamatayan. Ngunit sa paglilitis, isiniwalat ni Anne na siya ay nagdadalang tao. At sa batas ng panahong iyon, hindi maaaring isagawa ang parusa sa ganoong kalagayan. Pansamantalang naantala ang sentensya. At pagkatapos, siya ay nawala sa mga tala ng kasaysayan. Ayon sa ilang ulat, namuhay siya ng tahimik. Nagkaroon ng pamilya at namatay noong 1782. Hindi bilang pirata, kundi bilang isang babae na minsang umangkas sa bagyo. Si Anne Bonny ay hindi lang rebelde o pirata. Isa siyang simbolo ng isang babaeng lumaban para sa kanyang sariling kwento. Sa panahon ng mga limitasyon, siya ay hindi tumalima. At sa bawat hampas ng alon, ang kanyang pangalan ay patuloy na bumubulong. Hindi bilang takot, kundi bilang inspirasyon. Nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayon? Maaaring pindutin ang subscribe button sa ilalim. Please also like, share at pindutin ang bell icon para sa susunod na kwento natin. Magandang araw sa inyong lahat at ito ang Saysay.